Hello, Bashers! So, nandito ako ngayon sa Raybons Beachfront and Cottages dito sa Canigaran, Barangay Bangkaw-Bangkaw, Puerto Princesa City. And it's my first time here, so gusto ko lang i-share sa inyo yung place na to para sa mga naghahanap ng venue or ganitong klase ng place. This is for you and tara, let's do the quick tour. So, dito sa harap, ang bubungad sa inyo isang kanilang dalawang A-frame cottage or kubo para sa mga gustong magstay overnight. Air condition po yan. So, ito siya, may ganitong setup and sa kabilaan, may pag, pang single or pang solo siya. So, good for four siya. And then, dito naman sa side, merong upuan. Pwede kayong tumambay dyan. Pwedeng mag-coffee-coffee sa morning. So, tara, pasok tayo sa loob. So, pagpasok nyo naman, nandito yung registration area sa left side and then sa right side naman is the grilling station. So, tara, dito pa tayo. So, dito naman merong C R, pero maliban dito, meron pang C R sa labas before kayo pumasok dito. And additional lang, malawak po ang parking area dito sa Raybons Beachfront and Cottages. So, tara, dito pa tayo. So, makikita nyo dito naman sa likod ko, meron silang limang cottage po dito. So, this is four hundred pesos. Pwede na siya pang group or pang family. So, eto naman yung cottage naman na to. This is uh, five hundred pesos. Mas malaki lang siya ng konti dun sa tag four hundred pesos nila. So, dito naman sa kabilang side, meron silang dalawang available na bamboo cottage. This is three hundred fifty pesos. So, sa tabi naman ng bamboo cottage, meron silang ganitong setup. May table na and um, chair. So, this is uh, two hundred pesos for day use. Actually, magkaiba yung rate nila sa day use and sa overnight. So, ilalagay ko na lang po sa comment section yung rate nila para mas clear po sa inyo. So, kung mapapansin nyo yung likod ko is wala talagang tubig, no? So, nasaktuhan kasi namin na low tide. Pero, once na high tide ito, sabi ni sir, as per owner, umaabot daw po yung tubig dito sa hagdan. So, pwedeng pwede po maligo dyan kapag high tide. So, guys, sa mga naghahanap naman ng venue dyan kapag may event kayo, ito naman yung suggestion ko sa inyo. So, meron sila ditong gazebo package. This is four thousand for eight hours na po yon. At ang kagandahan dito, thirty to fifty packs na po ang cover ng four thousand na yon. No corkage kapag may dala kayong pagkain or drinks. At isa pa sa maganda dito, wala nang entrance fee yung thirty to fifty packs na yon. Libre na po ang video, okay? Free use na po ang tables and chairs na nakaset up sa likod kung nakikita nyo. At isa pa sa maganda dito, don't worry kapag nag-brown out. Meron po silang genset na naka-standby. So, yan lang guys. Baka lang makonsider nyo yung gazebo package nila dito sa Raybons Beachfront and Cottages. Yan lang. Bye! Para sa akin, eight three three two, Kitchen Nadal Medley.
Hi! Opo.
Ang cute.
Grabe yung papunta mo, Sara.
Actually, doon ako dinala sa balin sa sayaw. Lahat?
Ay, happy
Saan tayo lamang may alam.
So guys, ipapakita ko lang sa inyo kung sino yung mga kasama ko tonight.
Ate Chris ng Palawan!
Alam nyo na!
R N Jury! Casey Palaweña!
Sir Virgin!
Kuya Bars! Margayer Palawenyo V A.
Gulliver's Travels!
A J T V!
Palawanderer!
Bye!